At uh, eh, tagal na namin po ni Coach Jerry yan, Jerry Codiñera, sa ganyang mga mga larong, uh, larong ano, uh, sa labas. At alam ngayon, alam na alam, alam na namin, okay, kung paano lalaruin ng mga yan. Okay, kung sa gulang at sa gulang din, alam namin yung nanggugulang na talagang gulang at alam din namin yung gulang na nananakit. So ingat-ingat po tayo dyan, ating mga collegiate players.
Ah. Oo.
Ingat-ingat ha. Pero siyempre, eh, dahil hindi naman kayo i-import, hindi naman kayo kukunin kung hindi naman kayo capable at hindi naman kayo nakakapag-draw ng crowd, di ba? Kaya, pero ingat, ingat lang. <laughs>
Alright. Ayan, maganda. Ayan, nagkal narinig niyo na kay Coach Jerry ha, kung anong experience niya. Ah, unang-una, sa, sa ligang labas na itong issue na to, talagang ah, almost pare, mga two three weeks na, hindi, more, mga two three months na ata ito pinag-uusapan, itong kay Kevin Quiambao. Yung kay Kevin, sabi niya, para sa fans, tapos ah, para sa ano, sa mga kasaya, kasiyahan ng mga tao, at saka sa mga mga newfound friends kasi lalo na si, si Kevin K Q ngayon ang talagang talk of the town. Ito namang si Kwan, itong si Gemao, An- Andy Gemao, giving back to the fans. Gusto niya magano, balikan din. Tapos itong sa ikatlo, kay Steve Nash Enriquez, yun nga yung panggugulang. Naka, natututo siya ron. Tapos ang tanong, ang ano lang, ibe-breakdown ko lang, ano, eh, ah, ano ba yung matututunan mo, yung panggugulang? Makukuha mo ba agad yun? Sa isang laro lang? Eh lahat naman tayo, ano ba ang meaning ng gulang?
Correct.
It gulang, cheat code, meaning ang isang bagay na naisahan mo yung tao na hindi niya alam. Eh, ang, it's more of ang term ng gulang is, wala namang gulang na word na sa English na parent, gulang, or maturity.
<laughs>
It's about, <laughs> oh, wala namang English na ano yan eh, kapalit.
Yes.
Ang siguro sinasabi ni
Meron pa rin street, ano, street smart, parang gano'n, street smart. Ayan, ayan.
oh, street smart. Eh, siguro pare, baka naman hindi ka lang aware na meron pa, there is such thing as bago lumay up, konting nudge muna, tukod muna, ganun. Eh, yun, ma- mapag-aaralan mo yun sa everyday training ng practice ng collegiate. Makukuha mo yun dun eh. Yan ang, yan ang, yan ang makukuha mo. Hindi yan makukuha mo sa labas. Yung mga cheat codes, makukuha mo yun pag tuturo sa'yo ng coach yung anticipation, yung paano ang counters. Kasi pare, pare sa, hindi sa akin lang, sa aking pananaw, wala naman sikreto sa basketball na hindi alam nung kabila. It's just about, um, sometimes it's a, because we're, uh, we're, we're in a sports na it's a game of reaction. Naunahan kita, uy, lamang ako sa'yo. Naunahan mo ako, uy, lamang ka sa akin. It's a game of reaction lang naman eh. So kaya parang ramdam nila, uh, natututo sila because of that, uh, yung ganong naisahan sila sa reaction. Si veterano na nakalaban niya, mas advanced, so nauutakan niya kahit retired na.
Kasi pare, meron ako lang gustong excite na exa-, ah, cite na, na example, yung Ravena Brothers.
Mm-hmm.
Hindi, I'm not saying super galing sila mga magkapatid, but makita mo hindi sila naglarong labas. Pero loaded sila ng training sa structured, structured, uh, environment from school, high school, Green Hills to Ateneo, La Salle, Ateneo, all the way to national teams.
Mm.
Alam nila lahat ng cheat codes, lahat ng advantages, disadvantages. So talagang hindi naman sila nagkuan, nagkulang. Ang point ko lang kasi dyan is, ah, masarap mag-enjoy sa larong labas, sa experience ko, kasi walang pressure, hindi mo, hindi ka obligado dumepensa, hindi ka obligado bumaba sa depensa, score ka lang, masaya mga tao, tapos wala naman din perang binibigay. So it's more on new environment, new area, tapos parang kang gino-glorify ng mga tao, dumadating ka dyan, uy, im-, import, di ba?
Yes. Mm.
Import. Ganon. Yun lang naman ang, ang ano dyan. Pero other than that, it's still basketball. It's still ano lang, iba lang ang optical, siyempre, optical illusion, iba yung hindi bubong. Minsan open siya, so medyo merong konting lito. Minsan ang ring matigas, minsan malambot, minsan pare, kung naalala mo noon, dinala kita sa Masbate ata, sa Balut, isa't kalahating court ang haba, maliit na ata yung ring sa, sa ano, nilaruan natin sa Cotabato.
Ah. <laughs> Oo.
Ang liliit na ng ring sa haba, minsan, meron pa ako nilaruan dyan minsan, pare, kalalaro labas, ano na eh, ah, da, da, ano na, pilapil na, pare. Pag lumayap ka sobra, hinto ka kasi tubig na yung pag sumobra ka eh. <laughs> May ganon, may ganon. So iba-ibang conditions, iba-ibang environment, siguro hinahanap tong mga player na, oh, dito nga tayo, ang pangit nga nung ring, wala pa net eh, nasyusyutan natin. Ito, itong Ultra, itong Araneta o M O A, mas maganda, klaro ilaw, hindi mo masyutan. Siguro, there, there will always be a comparison na parang tingin nila it's a, it's a parang, uh, struggle na, ayan, kailangan mag-struggle ka muna. May, may, meron dyan, baka tirahin ka, nananakit, oh, dapat iwas ka. Dapat, ah, meron kang, meron kang kasangga dyan na, ewan ko kung politiko or what, na protektado ka, hindi ka basta gagalawin. So, ang daming factors involved sa laro labas. Pero ang tanong ko, masarap yan, pero ang tanong ko, worth it ba? Siyempre sa akin, hindi. Why? Kamo, malaking bayad sa'yo. Ang laki rin ng investment sa'yo ng eskwela. Eh, pag nagdisgrasya ka, pare, <coughs> yung nabanggit mo, imagine like nowadays, magkano sweldo ng college players?
Correct.
Allowance lang, allowance. thirty mil, forty mil, baka may iba dyan, six digits. Worth it ba na madisgrasya ka?
Yes.
Mababagok ka dyan? Ano bang pinagtatalunan niya, tatalunan nyo? Yung premyo? So, it's, so mauuwi siya, it's all about money. So, sa akin, hindi, sa laki ng investment ng com-, ng teams, hindi worth it eh. Kasi ang downside niyan, sa akin, secondary rin yung ano, yung pera. Yung unang-una is baka maka-acquire ka ng bad habits, pare.
Eh, gino-glorify ka doon. Pagdating mo sa eskwela, hindi ka naman gino-glorify ng mga kakampi mo. Ordinaryo ka lang player, pero uh, town hero ka doon sa lalaruan mo.